Hello everyone! Hello beautiful people! And shout out to Team Solid Kalangga. Today my vlog is all about wedding events. So ayan na nga mga kalangga. Yan ang loob ng reception. So yan, makita nyo ang table setting ng mga table. So sobrang bongga, di ba mga langga? So ayan na nga po ang trahe ng bride. So yan ang pinakaloob. Sobrang lawak. So makikita nyo parang may elevator doon. Elevator na nga po yan mga langga. So diyan bababa mamaya ang brides. Yan, kita nyo. So napakaganda, para siyang Reyna Elena mamaya. So yan ang pinakaloob. Ayan, diyan po magaganap mamaya ang mga party-party ng mga Arabic lady. So ayan ang makikita nyo mga langga, ang lawak sa loob, hindi ba? So ayan. Yan ang pinakaloob mga langga. Maraming tao dyan. So siguro mga nasa ano yan, nasa 1,000 table. So ang dami talaga mga langga. So ayan, makita nyo ang trahe ng brides. Ang ganda. So ano siya, all white. Ang ganda-ganda ng trahe. So ayan na nga. So nagpe-prepare kami ng mga gamit namin, mga tasa para sa mga karak tea, sa mga green tea, sa mga chai. So ayan, ang aking mga kasamahan. So ayan ang pinakaharap. Yan. So at the same time, ayan, nagagaya ka na po sila, nagre-retouch sa kanilang mga face, nagbibihis po ng mga aming uniforme. So white ang aming uniform, lady in white, diba? So ayan, makita nyo, yan sa loob nga pala yan mga kalangga, sa loob ng CR yan. So sobrang lawak ng CR, diba? So ang daming salamin. So lahat kami dyan. Eh, kasya kami. Kasi ano kami mga langga, eh, nasa 13 kami. So, ayan na nga po mga langga, kinukuha na yung trahe kasi isusuot na. So, yan na ang mga lady in white. Yan. At ayan ang mga perfume ng mga guests. Kasi sa mga Arabic wedding, uso sa kanila yung bago pumasok sa loob, lahat ng guests magpapabango sila bago sila pumasok sa loob. So, yan. Marami iba-ibang klaseng mga pabango. Siyempre, yung mga typical na mga perfume ng mga Arabo, yung matatapang, strong smell, pero mababango naman. So yan, may mga Chanel, may mga Dior, at saka may mga Versace, and mga Gucci na flavor, at marami pa ba, etc. So yan yung mga perfume nila. So libre po yan. So ayan na nga ang mga lady in white. So ayan, picture-picture kami dyan syempre. Kasi sabi ng ama namin, ng aming boss dyan, eh, kailangan ng mga picture para sa kanyang negosyo. Yan, di ba? Ang gaganda ng mga lady in white. Para kami mga angel dyan, mga langga.
Nakita nyo naman, ang gaganda namin. So, yan yung loob. Diyan magmamarcha ang brides mamaya sa stage. So, syempre, picture-picture din kami dyan sa stage, diba? So, ayan, ang gaganda ng mga lady in white na mga, so, ayan na nga, si RB Wanderlass. So, ako lang nag-makeup dyan, mga langga, diba? Maraming salamat. Bye! God bless!